Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po si Pat Riley patungkol sa future ni Jimmy Butler sa Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang mga superstar na maaari nang kunin ng Los Angeles Lakers. Kumpara nga po mga katrops ng mga nagdaang taon sa N B A ay hindi na nga po ganun kaganda ang performance ngayon ni Jimmy Butler sa kanyang kupunan na Miami Heat. Samahan mo pa ng katotohanan na pagtatamo niya parati ng injury sa kanilang mga nakalipas na game na siyang rason ng kanyang pagkawala dito. Kaya hindi na nga po nakapagtataka kung bakit may ilang mga miyembro na nga po sa loob ng organisasyon ng Miami Heat ang nagsasuggest ng tanggihan na lamang nga po nilang pagbibigay ng contract extension kay Jimmy Butler sa darating na offseason. Bali, kailangan na lamang nga na pong pagtuunan ng pansin ng kanilang front office ang pagbibigay ng malaking kontrata sa kanilang pinakabagong franchise player na si Bam Adebayo kaysa kay Butler na nagde-decline ng laro. Ngunit ayon na rin naman nga na po sa naging pahayag ng presidente ng Miami Heat na si Pat Riley, wala rin naman nga na po silang planong tanggalin o i-trade ang kanilang superstar na si Jimmy Butler sa mga susunod na taon. Naging maganda rin naman nga po ang performance ng kanilang team sa mga nakalipas na taon. Sadyang hindi lamang nga po sila nakakuha ng kampyonato at iyan nga po ang pinag-aalala ngayon ng kanilang buong kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang mga superstar na maaari nang kunin ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa ibinulgar na balita ng N B A insider na si Jovan Buha ng The Athletic, kasalukuyan na nga na pong binubuo ngayon ng front office ng Lakers, lalong-lalo na ni Rob Pelinka, ang kanilang mga gagawing plano para sa darating na offseason. At isa na nga po sa mga balak nilang gawin ngayon ay ang pagkuha ng kanilang kupunan ng bagong pangatlong superstar na may pagtatandem nga po nila kina LeBron James at Anthony Davis sa susunod na season. Pero ang tanong mga katrop, sino-sino naman nga ba kaya ang kanilang kukunin dito? Well, marami na rin naman nga na po ngayong mga malalaking superstar na available na either sa trade market o di kaya sa free agency market, kagaya na lamang ni Klay Thompson ng Golden State Warriors na magiging isa lang ganap na unrestricted free agent. Bukod rin nga po dyan ay tinututukan na rin naman nga po ng Lakers ang ilang mga superstar, kagaya na lamang ni Lauri Markkanen ng Utah Jazz, Trae Young ng Atlanta Hawks, at maging si Paul George na maaari nga po nilang makuha sa pamamagitan ng isang trade ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.